Heyo, heyo mga katigs. Galing kami sa Lunch with Santa. Dumaan kami sa may Island Pacific. Yung Filipino store dito. Kasi nakita ko sa flyer nila, meron silang lobster na may ulo, yung kompleto. Kasi yung binibili namin sa Costco ay buntot lang, walang ulo. Eh noon bumili ako ng buo na ganito, kaya lang yung cook na. Eh siguro sa tagal na ininis display, hindi maibenta-benta siguro. May amoy na. Naagob sa Ilocano, naagob na. Ngayon, sa Filipino store na naman noon, may aquarium sila. Bumili ako ng buhay na ganito na lobster. Pagluto ko, halos wala siyang laman. Ibig sabihin, ang tagal-tagal na sa aquarium yon. Hindi siguro kumakain, ilang buwan na doon, walang laman. Talagang as in parang ano lang, parang yung mga sipit niya, ang lalaki ng sipit, pero parang ganyan lang ang laman. Walang kataba-taba, pero itong ano, susubukan ko ito. Sabi ko sa asawa ko, pag matataba ito, balikan natin <laughs> kung meron pa. Kasi yung asawa ko, yung trabaho niya dati, meron nagtitinda doon na buhay. Amerikano, siya siguro ang ano eh, ang nanguhuli eh. Ang pagbenta niya noon, pira-piraso. Pero hindi ganitong ano, parang lobster sa Pilipinas na walang ipit, yung may antena na mahaba lang. Eh, ang bayad noon, sampo-sampo, maliit at kamalaki. Pinaghahalo-halo niya, basta 10 isa noon. Kaya ngayon, tignan natin ito. So, subukan natin. Kung maganda, mataba, maraming aligi, pwedeng balikan. Pero pag hindi na mataba, bye-bye! Kaya bye-bye na. <laughs> Bye-bye mga katigs. Lulutuin ko na at i-update ko kayo kung matataba ito. Dahil pag matataba, babalikan pa namin. Okidoki, bye-bye.